Na ba talaga tayo?
Doon na tayo sa bahay, papaliwanag ko sa'yo lahat kung bakit dapat wala ka rito. Okay? Talika ka na.
Sandali! Tingnan mo, oh! Ay! Halika, sayaw tayo.
Uh, He doesn't dance.
Oh.
Doon tayo sa bahay, doon ka sumayaw.
Hindi pa ako...
Huwag dito.
Hindi ko pa nagagawa yun sumayaw sa bahay?
Hindi.
Pero, ang ganda oh. Gusto ko sumayaw.
Dance.
No, no, no. Pwede ko siyang samahan. Yeah, I'll, I'll join you.
Halika.
Seth, okay na. Nakuha ko na to, ha. Uh, usually kasi, lalaki ang nag-aalok sa babae para sumayaw. Shall we?
Sayaw ka? Ka. Chi.
Oh, lasing ka na. Dahan-dahan na.
Let's just sit this one out.
Oh! Ang sweet naman!
Ayan, nakapanood ka na ng ganyan? Kaya mo yan? Ha?
Masaya ka ba?
Siguro.
Siguro, ibig sabihin hindi ka sigurado sa sasagot mo sa akin.
<sighs> Kasi, mula nung namatay si Catherine, yung dating sigla at saya eh, parang hindi na bumabalik. Pero, <clears throat> parang kahit na papano, unti-unting bumabalik yung saya. Yeah, kahit na paano.
Dati di iniisip ang pag-iisa. Di naghahanap ng dahilan o ng
I don't get it. Why are all your eyes on her? What's so special about her? She just looks like Catherine.
Eh, yun na nga, ma'am eh. Para siyang si Catherine two point zero.
Kinakausap ba kita, ha?
She's indeed special. Out of this world special.
What do you mean?